Pinakamabilis na drone sa mundo, halos 300 km per hour ang takbo, yan ang aking ibabalita. Bago tayo mag-umpisa, kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka muna para ma-update ka palagi sa aking mga bagong balita. Isang drone na wala pa sa isang kilo ang bigat ang nagawang makapagtala ng bagong world record matapos itong lumipad sa bilis na halos 300 kilometro kada oras. Kasali sa Drone Racing League ang drone na nakakuha ng Guinness World Record. Nasa 163.5 miles per hour o katumbas ng 263 kilometro kada oras ang naitalang bilis ng drone. Dahil dito ay masasabing nalagpasan na ng mga drone ang bilis ng mga makabagong kotse katulad ng Tesla. Sinusukat ng Guinness ang bilis ng mga drone sa pamamagitan ng pagpapalipad sa mga ito ng balikan sa isang 100 meter course. Ang pinakamabilis na takbo ng drone sa nasabing course ang siyang itatalang record ng Guinness. Malaking bagay ang pagtatala ng bagong world record pagdating sa bilis ng isang drone dahil madami sa mga ito ang nasusunog kapag masyadong matulin ang kanilang takbo. Ang world record daw na ito ay resulta ng ilang taon ng pag-aaral ng mga world-class engineers upang gawin pang mas high-tech ang mga drones, ayon sa CEO at founder ng Drone Racing League na si Nicholas Horbaczewski.